Okay guys, the army, the militation coming.
Thank you, Arlene. Oy, mag-thank you kayo kay Arlene. Pa-birthday niya to.
Alauna ng hapon at kakatapos lang ng aming klase sa school at lahat kami ay talagang sobrang gutom na. Bumili lang kami ng pagkain na malapit sa lasa ng Jollibee, sabay take out.
Ano yung dala mo, bro?
Hmm?
Ano yan?
Thank you, Arlene. <laughs> Oy, mag-thank you kayo kay Arlene. Pa-birthday niya to.
Kaya namin pinatake out na lang yung mga pagkain namin kasi naisipan namin na mag-picnic na lang malapit sa Opera House dahil mas nakaka-relax kapag maganda ang view habang kumakain kasabay ng malamig at preskong hangin na may kaunting init mula sa sinag ng araw. Ang saya ng mga moments na ganito, lalo na mas nakikilala namin ang bawat isa sa amin dahil ang bawat isa sa amin ay may iba't ibang kwento at may kanya-kanyang pinagdadaanan sa buhay. Mahirap talaga pagsabayin ang pag-aaral at pagtatrabaho. Stress sa mga assessment sa school at pagod pa sa trabaho. Pero pare-pareho lang ang aming goal dito. Walang iba kundi ang maging permanent resident dito na sana'y lahat namin makamtan. Ang pagiging international student dito sa Australia ay sobrang nakakapagod at nakaka-stress. Pero masarap. Masarap dahil nakikita namin na may patutunguhan yung aming paghihirap dito. At naniniwala ako na darating din ang araw na aanihin rin namin lahat ng pagsasakripisyo namin dito. Sa totoo lang, sa umpisa pinangarap lang namin na ma-approve yung visa namin dito. At hinding-hindi namin sasayangin ang pagkakataon na binigay sa amin. Kaya, laban lang, malay nyo, isa sa amin mag-uwi rin ng ginto para sa Pilipinas. Paulit-ulit kong sasabihin na hindi ako nagsisisi sa pagretiro sa pagbabarko ng maaga dahil alam ko na hindi lang to para sa akin, kundi para na rin sa pamilya ko.
Sige, paano yun?
Okay guys, the army, the militation coming. Fire the hole!
Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, na nagsasabing subukan mong umalis sa comfort zone mo. Malay mo, maging milyonaryo ka. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.